Ingatan mo yung credit score mo kasi possible na maapektuhan niyan yung pag-a-apply mo ng home loan someday sa bangko or auto loan at iba't ibang klaseng loan tulad ng personal or pag-open mo ng credit card. Last year, may nakasabay ako na nag-home loan sa bangko, no, na mag-asawa. Yung home loan ko approve, yung home loan nila is hindi pa malaman kung ma-approve daw. Tinanong ko sa kanila kung bakit, dahil possible daw kasi sabi ng bangko na parang may sabit yata yung asawa niyang babae sa credit card noon. So hindi ko na inalam yung details pero parang meron siyang credit card tapos hindi niya nabayaran, nagkaroon siya ng record sa bangko. So ngayon nag-a-apply sila na mag-asawa, although qualified sila, hindi pa rin sila na-approve. Parang ewan ko kung may negotiation pa mangyayari pero feeling ko hindi sila ma-approve doon. Tapos bukod doon, napakaganda ng record nila. Imagine mo, credit score lang yun ha. Meron silang negosyong tatlo. Meron silang bakery, meron silang paggupitan ng mga na parang salon, ganyan. Tapos may mga manicure. Tapos meron pa silang kainan. Meron silang savings na almost half million pesos. Sa dami ng mga bagay na meron sila, no, na pwede nilang mai-present sa bangko na kaya talaga nila magbayad. Meron din silang ITR dun sa business nila. Ang dami nun, di ba? Eh medyo sumabit pa sila dahil nga doon sa credit score nila na tinutukoy nila. Kaya lagi natin payo dito, kung meron po kayong credit card, ayusin niyo yung pagbabayad nyo. At kung paminsan-minsan nadidelay kayo ng bayad, okay lang yon, pero wag naman lagi. At yung iba naman kasi totally tinatakbuhan yung credit card, tinatakbuhan yung utang sa bangko. Kahit anong gawin nyo, hindi nyo matakbuhan yun, lalabas sa record nyo yun. At possible pa na mapahamak yung future nyo kasi pwedeng ginawa mo yun before, kala mo wala lang. Nung nag-apply ka na sa bangko, di mo alam, lalabas yun tulad sa kanilang mag-asawa, di nila alam na nakarecord pa rin daw sa bangko yun. So take note ha, nag-apply sila sa isang bangko, tapos sa ibang bangkong credit card nila ginawa yun, and yet nakita pa rin. Dahil nga may sistema yung mga bangko na makikita yung credit score mo kahit saan ka nag-loan sa kanila. Kasi may credit bureau din dito sa Philippines, parang sa ibang bansa din. Sa madaling salita, parang centralized yung ano natin, record natin dito sa Philippines. Ganon din kahit auto loan, personal loan, possible kasi once na isa dyan, no, sumablay ka, makikita pa rin sa record mo yon. Sabi nila after 7 years, nagre-reset daw yung record niyo, nagsi-0-0 daw ulit. Pero I don't know. Yun nga lang, para sure, eh, bayaran nyo ng maayos yung mga loan nyo or mga credit card nyo. Para someday, kung sakasakaling gusto nyo magpatayo ng bahay or apartment or kung ano man, eh malaking chance na ma-approve pa rin kayo. Kung gusto nyo pa makarinig ng mga videos katulad nun, baka pwede naman kayo mag-like dito sa video na to at share nyo na rin sa mga kaibigan nyo. Yun lang, salamat!